Magandang araw, mga kababayan! Narito na ang inyong weather update para sa araw na ito. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan, mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa lagay ng panahon. Ang weather update na ito ay batay sa opisyal na ulat mula sa PAGASA at iba pang trusted sources. Hindi kami konektado sa PAGASA o anumang ahensya ng gobyerno. Layunin naming tumulong na ipaabot ang ulat sa paraang mas malinaw at kapaki-pakinabang para sa lahat, bilang suporta sa kahandaan at kaligtasan ng bawat isa. Kaya't manood at makinig hanggang dulo. Ayon sa huling ulat ng PAGASA, patuloy pa ring nakaaapekto sa ating bansa ang easterlies, kaya makakaasa tayo ng mainit at maalinsangang panahon, lalo na tuwing tanghali at hapon. Mapapansin ang mga kaulapan sa may bandang silangan. Ito ay dulot pa rin ng easterlies. Sa kasalukuyan, wala tayong namamataang o binabantayang Low Pressure Area, L P A, sa loob o labas ng Philippine Area of Responsibility, P A R. Ganoon din sa mga karagatan sa ating paligid, nananatiling kalmado ang panahon. Ngayong araw, dahil sa mainit at maalinsangang lagay ng panahon, inaasahan pa rin natin ang mga biglaang pag-ulan o isolated rain showers sa malaking bahagi ng ating bansa. Maliban na lamang sa Palawan, Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi na makararanas ng scattered rains and thunderstorms. Narito naman ang inaasahang heat index ngayong araw. Sa Metro Manila, inaasahang aabot ito sa pagitan ng forty hanggang forty-two degrees Celsius. Sa Sangley Point, Cavite City, aabot ng forty-four degrees Celsius. Sa Virac, Catanduanes at San Ildefonso, Bulacan, aabot ng forty-three degrees Celsius. Sa Dagupan City, Ambulong, Batangas, Cuyo, Palawan, at Masbate City, forty-two degrees Celsius. Sa Tuguegarao City, Cagayan, Subic Bay, at Olongapo City, aabot ng forty-two degrees Celsius din. Sa Roxas City, Capiz, at Iloilo City, inaasahang tataas din ito sa forty-three degrees Celsius. Sa Bacnotan, La Union, Ilagan, Isabela, at Baler, Aurora, papalo rin sa forty-two degrees Celsius. Sa Tarlac, San Jose, Occidental Mindoro, Puerto Princesa City, Palawan, Dumangas, Iloilo, at Catarman, Northern Samar, inaasahan ding aabot ng forty-two degrees Celsius ang heat index. Kaya naman paalala sa lahat, uminom ng maraming tubig, umiwas sa direktang sikat ng araw, lalo na sa tanghaling tapat, at laging magdala ng payong para sa proteksyon sa araw at posibleng ulan. At iyan ang latest weather update para sa inyo. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share, mag-subscribe sa aming channel, at i-click ang notification bell para sa mga susunod pa naming ulat panahon. Ingat po kayo at manatiling ligtas.